Arestado ang isang lalaki na suspect sa panghahalay ng katorse anyos na dalagita sa Laguna. Pagpupumilit ng suspect, may relasyon sila ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Basta nakasandong pula raw. Naka-shorts. Ayan, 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 ayan. Tabi, tabi, tabi.
Minanmanan ng mga tauhan ng Regional Intelligence Division four A at ng Calamba Police ang isang lalaki sa Barangay San Antonio sa Los Baños, Laguna alas nuwebe ng gabi nitong Martes. Maya-maya, dali-dali silang bumaba ng sasakyan para huliin ang isang lalaking nakapula. Kinilalang lalaki bilang si Duke Ferdinand de Quiros na sospek umano sa panghahalay sa isang katorse anyos na babae noong nakaraang taon.
Ano man ang sasabihin mo ay
Matapos basahan ng karapatan, pinusasan saka dinala sa presinto si De Quiros. Depensa ng twenty anyos na sospek, kasintahan niya ang biktima nang may mangyari sa kanila. Hindi niya rin daw alam na minor de edad lang ito. Dagdag pa niya, hindi niya pinilit ang biktima.
Pakilala po sa akin eighteen po. Siya po yung pumupunta po sa bahay.
Siya ba yung nag-aya rin nun?
Siya po nagbigay ng condom po sa akin.
Tingin ni De Quiros, inihabla siya ng rape dahil tutol ang pamilya ng biktima sa naging relasyon nila. Ayon sa pulis, naipaalam na sa biktimang nasa kote na si De Quiros.
Yung uh, biktima is uh, under the state of uh, shock hanggang ngayon, no? Uh, malungkot pa rin itong uh, biktima, biktima. So uh, andun na rin yung uh, pasasalamat niya, pero nangingibabaw pa rin yung uh, uh, sama ng loob kung bakit uh, ginawa sa kanya yun.
Ayon sa otoridad, inaktuhan nila ang isang tip na nasa Los Baños ang sospek. Nakakulong na ngayon sa Calamba City Police Station si De Quiros at kakaharapin ang kasong rape laban sa kanya. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.